Nagtabi, nagbarabara, nagpala, naibaboy nga samukan, nag-isnak sa kape. Mao kini ang mga nahitabo karong adlaw. So karong adlaw day ang ako ang buhaton kay magbangag ko para sa tangkal sa baboy. Ug diri ano sa nakita ninyo nganong akong gipagdukduka na ang pala kay nagahian magud naa sa simento. Kay kaniya magud nga pala gigamit magud ni adtong niaging semana ug masa sa simento nga para sa flooring sa balay. Unya wala na humulan maong gigahian. Ug diri ano mao day niya ang amo ang kalutan karon. Ug ako adeng kauban karong pagkalot mao ang ako ang pagumangkon. Ug diri ano nagkuha day ko diri og sanga sa kahoy kay para maoy isukod. Kay wala may metrosan maong kahoy na lang ako ang gamiton. Kibali day kining kahoy mo ni akong sukdan kung unsa kalapad ang ako ang kaluton. Ug ang kataas day ari nga kahoy isa ka metros ni kapin. Ug diri ano pag human akong sukod ako adayong gipangtaluktukan dira ang mga kanto kay para di ay na dili ko malipat unya pagkalot na nako. Ug samtang kami diri asa akong pagumangkon busy kay may pagsukod ari among kaluton. Ug sila po dira ah, busy pod sila sa ilaang pagtabi. Pero kana ilang pagtabi ya dili biya na libak ha. Mga all goods biya na ilaan topic. Wow, all goods ah. Bitaw og diri aday nga side no nagsugod na day ko diri og kalot. Ako agi ning gisayuhan diri medyo kay para dali ra mahuman. Pero murag dili pud nako mahuman sa isa lang ka adlaw. Mga duha gid ka adlaw ang ako ang budget ani. Ug diri ano gisabot din ako kung pag-umangkon nga ako ang magbara ug siya sa diri ang magpala. Grabe isad ni ka makugi akong pag-umangkon ba kay motabang gyud. Bahalag dili pa kaayo madaog ang pala pero motabang gid siya. Ug diri ano napurma na day medyo ni ang ako ang gikalot. Nakita na gyud diri nga bangag na gyud siya. Ug diri ano sa nakita ninyo nga ako na lang pud ang nagpala kay gikapoy na magud to ako ang kauban. Ug kani aday ako ang gikalot na bangag para di ani sa ako ang baboy. Kay nagpabreed naman daw kuno nga ako ang baboy so nagbuhat na lang ko diri daan og tangkal. Pero sa tinuod lang dili ba gid unta ako magbuhat og tangkal, si mama man gud pod ang nag-ingon nga buhatan na lang daw kuno daan mintras layo pa. Maong sige na lang kay utos man pud sa ato ang leader. Ug diri ano sa nakita ninyo grabe yung kayod na ni akong pag-umangkon. Dili gid siya paakansi sa mga trabahoon. Bahalag magkinaunsa madaog man ang pala og dili hala tabang gyapon. Ug diri ano naa may combination, ako ang nagbara ug siya sad nagkalingaw og pala. Ug diri ano ako na lang gid gyapon ang nagpala kay nawala na sad siya kay gikapoy na pod. Ug diri ano medyo galahom-lahom na gid niya ang ako ang gikalot. Ug diri sa nakita ninyo naa day koy viewers naa sa ako ang likod. Mao na lang gid ang nagpabilin nga ako ang kauban karon kay niuli naman to ang isa nako nga kauban. Ug diri ano nagsinamok naman hinuon to ako ang viewers, gapatihulog naman siya sa bangag nga wala pa gani na human. May gani kay ako ang nabantayan maong akong napugngan. Nagdugang-dugang ra gini siya sa ako ang trabaho, balingin ra ba kay sa naglawas? Murag lawas sa baboy. Ug diri ano ako na lang dahil ni siyang gitulod kay basig ba ra ko ani samot malangan. Bitaw maong nagduol ni siya sa ako kay gusto mo gud ni siya og pahikap. Ug diri ano kay alas onse naman nagbreak sa day ko diri og nag-snack ko nga kapira walay sopas og pan. Nagkapira day ko ani kay kani magong kape manggod makapawala man gud ni siya og kakapoy. Ug ang nakarelate ra pud ani kato ra pong mga adik sa kape. Pareha nako ba? Ug tungod sa kaadik sa kape bisan utot sa kauban gakakurat na. Ug bitaw diri ah, padayon sa ta sa ato ang pagpangape kay para padayon na pud ta Unya sa pagkalot. Ug diri ano pagkataod-taod pagkahuman nato og kape, susugod na sa ta diri og paningkamot. Ug sa nakita ninyo no, naa na sad akong kauban, naa sa ako ang likod. Ug diri ah, siya sa daw kuno ang purman, dili sa daw siya magtabang og kalot. Kay lagi dili na niya kaya ilabay ang yuta. Kay lahom-lahom naman gyud ang kalot. Ug sa nakita ninyo diri no, lahom-lahom na gid siya kay tagahawak naman gyud nako. Hapit na gid mag isa ka metros ang kalahuma. Ug diri ano kay hapon-hapon naman pod. Ug mag shoutout na lang pod ay ko sa mga nag-follow nako. Ug shoutout pod ay ko ani nila ni Jumanjo Ampahan, Freddy Mansigyaw, and Vini M. Nohonipa, Anek, Ambot, basta girambol man siguro niya ang pangalan, ah, basta shout out ninyong tanan. Ug shout out po ko ani ni Marjon Buntilaw Gadot and Joy Cawasan Adlaw. Salamat di ay kaayo sa inyo ang pag-follow sa akoa. Ug diri ano padayon ta sa ako ang pagkalot. Ug kay hapon naman gyud, so diri ara day pud ni taman ang ako ang pagkalot. Ug mao ni ang una nga adlaw sa ako ang pagkalot. Ug atangin ninyo ang sunod nga mga panghitabo sa ako ang pagkalot. Ug timing gyud kaayo ang ako ang pagundang no, kayo grabe na gid kabaga ang dag-om, so kaulanon na gid siguro niya. Ug wala ni daghang istorya no, ug ang mo follow o adunay shout out sunod na pud nato nga mga video. So God bless.